Hi guys, nagluto lang ako ng magluto ako ng ulam namin na nilagyan ko po ito siya ng karne ng baka, bawang, sibuyas, tsaka nilagyan ko siya ng kunting paminta. Nagisaban ko po siya. Yung baka po, hiniwa ko siyang maliliit. Kasi guys, ang lulutuin ko ngayon ay isang mami ang lulutuin ko. Try ko magluto ng mami kung masarap ba ang mami magiging ulam. Ngayon guys, lalagyan ko din siya ng Knorr Cubes beef ang ilalagay ko sa kanya ito. Knorr beef cubes ang ilalagay ko sa kanya para masarap yung lasa niya. Kahit simple. Ito na guys, lalagyan ko na yung Knorr cubes pangpalasa natin sa ating gagawing ulam. Kung ko lang kung ma-perfect ko yung aking mami. Try ko magluto ng mami ng masarap. Okay? Ito na guys yung aking ginagawa. Ayan guys, susunod ko yung aking mami. Hindi ko siya isasalang dyan. Try natin kung masarap ang paggagawa ng mami. Ito guys, papalambot natin ito yung mami. Siyempre, luto natin mabuti yung ating bida, yung mami. Bago natin ilagay yung ating mga gulay. Before natin ilagay yung mga gulay, siyempre luto natin itong ating mami. Muna. Okay? Ito na guys yung aking mami. Medyo na ano na siya. Ayan guys, ilagay ko na yung aking mga gulay. Lagay ko yung aking mga gulay. Ito na kaya itong mami natin. Iba yung mami na bili ko, hindi yung bilog. Gusto ko yung bilog sana. Medyo malapad yung mami na bili ko.
Tikman natin guys kung masarap ba. Pwede na. Sarap na siya guys. Mami. Mami kayo dyan. Perfect. First time ko siyang lutuin ang mami guys kasi alam ko ayaw ko talaga ng mami. Pero ngayon guys, perfect talaga ko siya niluto. Kaya simpleng sahog lang niya, pero masarap po siya. Ito natin yung mga gulay niya. Mga gulay niya guys. Para perfect na siya talagang kainin ng ating mga pamilya at ating anak. Ito mami guys, kasi masarap din ito pag tag-ulan. Maging ulam siya sa tag-ulan. Kasi para po ang lamig, mainitan yung ating tiyan. Diba? Thank you.